One hour later.
Hello guys, uh, welcome back again sa channel natin sa J M C T V. Uh, kumusta kayong lahat? Luzon, Visayas, Mindanao, at sa aking mga kababayan dyan sa abroad. Kumusta? So today is uh, Saturday, um, February fifteen. Uh, na po tayo mga guys. So kalahatian na ng February twenty twenty-five. So, pasensya na kayo mga guys, medyo hindi tayo nakakapag-upload masyado nitong mga nakaraang buwan, starting noong November, December up now, dahil medyo busy tayo, marami tayong nasikaso, lalo na sa mga uh, legal, legal documents ng ating mga hanap buhay na kasalukuyan na meron tayo mga guys. So ako ay nagpapasalamat ng marami sa lahat ng mga nag-comment, nag-share ng aking video, nag-like, at higit sa lahat yung mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo lahat mga guys sa inyong suporta sa maliit kong channel. So update tayo ngayon uh, mga guys dahil uh, nasa summer na tayo palalapit. So tayo ay uh, gumagayak na para dun sa uh, second step natin regarding dun sa ating fishing. So kasalukuyan ay binubuo na yung ating PAMO fishing net para doon sa gagawin natin paanod dito sa South China Sea mga guys. So ngayon ay ginagawa yan mga aking mga bro. Ayan, katulad niyan, sila ay nag naglalagahit ng pamo. So binibilang na yung mga mata niyan. Tapos sinisit up na kung ano yung balanse ng lambat natin. As of now, tayo ay uh, naghanda muna ng ten bundles muna guys, or katumbas niyan ay sampung bantasan muna.
One zero.
Yung ating naunang batch na ginawa, kasi yan ay twenty bantasan dapat yan mga guys.
Naghihiwa ako ngayon ng pata. Sino yan?
So sabi ko, tapusin muna natin tong sampu bago natin uh, i-go yung another na sampung bantasan pa, para saktong-sakto yan dun sa bangka natin na uh, paglalagyan yan mga guys. So from Quezon to Obando, Bulacan, from Obando, Bulacan to Bagac, Bataan, so far tatlong destinasyon na yung pinuntahan ng bangka natin. Kaya uh, perfect yung last na pinaka-home port ng bangka natin ay sa Bagac, kasi lahat yung ating pag-test doon sa lugar ay nakita natin ang potential na pwedeng doon tayo mamalagi mga guys sa ating fishing. Sa ngayon ay nakaregistered na yung bangka natin sa Bagac, Bataan. Meron na siyang clearance sa Coast Guard, meron na siyang clearance din sa D A, sa Department of Agriculture. So yung ating ng mga tao doon ay uh, member na sila sa uh, Fisher Folks ng Bagac, Bataan. So ngayon mga guys, ipapakita ko sa inyo yung ating lambat na pamo bago tayo umalis, kasi papupunta pa tayo ng Parañaque kasi kukunin pa natin yung natitira pang mga lambat doon na in-order natin sa factory, sa Pacific Twine mismo, yung pagawaan ng pamo net na ginagamit natin sa ating fishing. Kasi tiniyak natin na yung ating uh, magamit na lambat ay yung genuine na pamo, hindi yung fake. So marami kasi niya na pag sinabing pamo, maraming mga imitation yan mga guys. So umiwas tayo doon para makatiyak tayo na yung ating gagamitin ay original talaga na pamo net mga guys. So tayo ay pupunta sa uh, doon sa bodega para makita ninyo kung ano yung lambat na ginamit natin. Okay, tara, let's go.
So, ayan na mga guys. Ito na yung yari na. Ito. Yari na to. So, ang kulang na lang dito mga guys ay yung ring. Yung anilyo. Dito siya mga guys. So, ayan. Ikakabit na lang yan. Marami to, yan. So, konting panahon na lang, matatapos na siya. At saka ito pa yung natira mga guys. Meron pang apat dito na bundle na bubuksan pa. So, bali four hundred meters pa po yung haba niyan pag nagawa yan. Kasi every bundle is one hundred meters yan. So, ang size niyan is uh, three point five by eighteen. So, yan ang talagang uh, ginagamit namin dun sa probinsya na size nung pamo. At ito yung size nung, yun, yan, oh, yan yung hilo niya. Yan. So, yan. So, mapapansin nyo po, yung lambat ay, ayan, oh, makintab siya mga guys. Tapos malambot. Ayan. Ayan siya. So, meron kasi niyan na minsan yung iba ay magaspang. Magaspang at saka medyo maluwag yung itong mga uh, mata niya yan dito, ito, ito, ito. So, madaling uh, ano yan, gumalaw. So, ito ay hindi. So, yan ang original talaga na pamo mga guys. Ayun, oh, makintab yan yung ating uh, lambat. Yan. So, mapapansin ninyo. So, orig, orig po yan. So, ito yung mga pataw natin. To, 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 to. So, maraming kuha na, tapos na to. So, ikakabit na lang to. Pag ikarga na to sa bangka, ay diretso na po yan para maikabit sa bangka. So, yung katunayan po na original yung pamo na ginamit natin, ayan yung uh, level niya. Ayan. So, ito yung likod. Ayan, napapansin nyo. Yan ang original na pamo. So, warning po yan na kailangan ang bibili natin ay orig talaga. So, okay. Tatlong language po ang nandyan. Mayroong English, mayroong Cebuano, at saka Tagalog. So, mapapansin nyo yan, no? Warning, babala, at saka pahibalo. So, lahat makakaintindihan mga guys. So, yan. Naka-ready na. Ready na lahat.
Kunting ano na lang, at saka ito pa yung mga lubid na kakailanganin natin. Kompleto yan mga guys, mula malaki hanggang maliit. So nandito na yung lahat sa ano natin, sa bangka natin. So ngayon, naka-ready na yung, ayan, ay yung papag para doon sa barracks. Tapos yung lamesa nandyan sa taas dyan. Dadalhin yan doon. So gamit lahat ng bangka yan. So yan yung foam nandyan, mga gamit sa bangka lahat yan mga guys. So eto pa, meron pang freezer dito para sa bangka. Yan. Yan siya. So, so far, kompleto na po tayo mga guys, no? Doon sa ating gamit sa fishing. So, ngayon ay babiyahe tayo papuntang Parañaque para kunin natin yung lambat na in-order natin sa factory para pag natapos itong uh, February, isusunod natin yung sampu mga guys. So tayo, let's go!
Okay mga guys, thank you for your watching this video. Uh, abangan nyo na lang yung susunod natin gagawin sa pagtapos nitong ating lambat na ginagawa sa PAMO uh, para po sa ating fishing business sa Bagac Bataan. So, see you soon. Thank you. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my channel. God bless us all.
Nice.